Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel.
Ang mga tupa ay isang maamong alaga na may kakayahang kumilala sa kanyang amo. Sa tag-araw, ang mga tupa ay umaabot ng halos lahat ng oras sa pastulan na naglalakbay ng malayo sa ilalim ng pangangasiwa ng isang pastol sa paghahanap ng pagkain. Ang lahat ng mga tupa ay ginugupitan sa tagsibol. Mayroon itong mga lahi, ang lana, kung saan ay karagdagan sa tagsibol, tag-init at taglagas. Ang isang mainit na oras ay pinili para sa paggupit ng walang banta sa malapit na hamog na nagyeyelo upang ang mga tupa na walang buhok ay hindi lalamigin. Ang pagbubuntis ng isang tupa ay maaaring hatulan ng mahinahon na disposisyon ng hayop. Pagkatapos ng 2 buwan ng pagbubuntis, ang fetus ay maaaring madama ng ating mga kamay. Ang pinakamainam na bilang ng mga anak ng karnero sa bawat pagbubuntis ay 2 hanggang 3 na mga tupa na may timbang na 4 hanggang 6 na kilograms. Ang bilang ng mga tupa ay naiimpluwensyahan ng lahi ng tupa, dieta at estado ng kalusugan. Kaya ang isang malusog na tupa ng lahi ng Oryol ay manganganak ng 2 beses sa isang taon. Sa bawat pagbubuntis ay 2 hanggang 5 o higit pang mga karnero ang ipinapanganak. Ang kalusugan ng mga hayop at ang kalidad ng produkto kung saan sila pinalaki ay nakasalalay sa pagkain. Ang grazing ay isinasagawa sa pastulan. Pagkatapos ay damo, halaman, mga batang tangkay ng mga palumpong. Upang matiyak na matatanggap ng mga hayop ang kinakailangang mga nutrisyon, ang mga pagkaing berdeng halaman ay pupunuan ng table salt at feed chalk. Kung ang mga tupa ay hindi nagpapastol, pinapakain sila ng pinutol na damo.
Nadiskubre ng mga siyentista mula sa University of Cambridge na may kakayahang kumilala ng mukha ang mga tupa matapos pakitaan ang mga ito ng larawan ng kanyang amo.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!